I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Yo, what's up mga kaisla? Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ken Sarsuela, your Island Boy. Ngayong araw mga kaisla ay naimbitahan tayo sa isang birthday party. Napanood niyo yung last na vlog ko, yung sa instructor namin sa gym. Imbitahan niya ako kasi birthday ng nanay ng kanyang asawa. Imagine yun yung edad one hundred one. Grabe yun, nasa one hundred one na edad. Grabe yun. So ako siguro kahit seventy lang, okay na ako doon. Gusto niya na i-vlog ko yung birthday ng kanyang lola kasi yung mga family niya is nasa London. Shout out pala sa mga family ni Sir R C dyan. Maraming salamat sa suporta nyo sa vlog namin, sa panonood nyo. Mag-ingat kayo palagi dyan at thank you talaga sa suporta nyo. Ngayong araw mga kaisla, gusto niya talagang i-vlog namin. Gusto niya talagang ma-video yung birthday ng kanyang lola kasi para mapanood din ng kanyang pamilya na nasa London at syempre bawal ngayon yung birthday celebration, yung social gathering, kaya yung plano nila is mag-gift giving na lang. Syempre sabi ko mas okay yon kasi share the blessing at hindi naman sila makapaghanda, makaimbita kasi bawal ngayon yon dahil napaka-stricto ng Guimaras ngayon. Aming mga border restriction hanggang matapos yung buwan, hindi tayo makagalaw ng mabuti, hindi tayo makapunta ng isla. Bagot na bagot na talaga kami dito sa bahay. Kaya yun, samahan nyo kami. Syempre kasama ko yung cameraman natin, si Mark. Shout out ulit si Japoy. Yun na nga, samahan nyo ako mga kaisla. Let's go nine, three, two, one, come on. Yo, what's up mga kaisla? So nandito na nga tayo ngayon sa bahay nila Sir R C. Kaso nga lang wala pa siya, may kinuha pa daw. Sa mga naghihintay pala ng Guimarasnon t-shirt natin dyan mga kaisla, hintayin nyo lang kasi malapit na matapos yon. Madami kasi tayong naipaprint. Kaya medyo natagalan, pero hintay-hintay lang ng konti. Hello! Say hi! Yung mga bata dito, yung mga fans natin. <laughs> Charot. Naghihintay ng Guimarasnon t-shirt natin, hintayin nyo lang. Mai-release din natin yon. Abang-abang na lang sa update namin. At syempre, bago namin ipamigay yung t-shirt, dapat may screenshot kayo ng nakasubscribe kayo sa channel namin para legit talaga na mabigyan namin kayo. Yun lang. Finally, nandito na nga si Sir R C. Kararating lang.
So mga kaisla, ito na mamaya yung ipamimigay natin. Mga gift giving. May bigas, may itlog, then yung mga dilata. Kompleto din. Ang dami. Ito pa yung iba. Nasa karton.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
So mga kaisla, nandito na nga ngayon si Lola. Yung may birthday na uh, one hundred one. Bibihira na lang talaga yung mga tao na umabot sa edad na one hundred. So cherish talaga natin yung moment na to at napaka-special to kasi umabot si Lola ng one hundred one. Wish ko lang sa kanya more birthday to come at syempre good health at saka sa lahat ng mga family niya na nandito. At syempre yung mga family ni Sir R C na nasa abroad, nasa London, stay safe at mag-ingat po kayo mga palagi dyan. Alam ko napaka-importante sa inyo kasi hindi kayo makapunta dito. Kaya kahit sa video na lang mapanood nyo kung paano na i-celebrate ni Lola yung kanyang birthday. At syempre yung pinaka masarap sa feeling doon kasi na-share nila yung blessing na gift giving. Mamaya kakanta tayo ng happy birthday kay Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Lola.
Yay!
Okay.
Alright mga kaisla, so nakabalik na nga kami ngayon sa bahay. Natulog muna ako bago mag-extra. <laughs> Bago kami magtapos, shout out ko muna si Maria Salve Ganancial at si Lorely Ga Laurea. Shout out sa inyo, mag-ingat kayo palagi dyan. Tsaka sa kababata ko San Fernando, Pampanga, si Angel K. De Los Santos at si Alvin, Alvin Chua. Shout out sa inyo. Kay Nika L T V, Christian Galiano, shout out. At kay Kuis Just, yung Guimarasnon vlogger din. Mag-ingat kayo palagi dyan. Abangan nyo lang yung next vlog namin. Hindi pa tayo makapunta ng isla. So, maghahanap na lang kami ng panibagong content na ma-entertain ulit kayo mga kaisla. Yun, paalam. Peace out.